Magandang umaga mga kaibigan. Ngayong araw may pupuntahan tayong isang content creator na followers natin. Nag-request siya sa akin na kung pwede makahingi raw ng alimasag na huli ko. Tama-tama, marami akong huli kaya dadalhan natin siya. Maliit na bagay, wag natin siyang bibiguin. Total, malapit lang naman siya, kaya naman natin puntahan. Sa Casiguran lang siya, sa San Juan nakatira. So yun mga kaibigan, ito yung alimasag. Ayan. Halos ano yan, halos nasa 5 kilo yan. Yan ang ibibigay natin sa kanya. Sa kanyang hiling na makahingi sa atin ng alimasag. So yun mga kaibigan, tara! So yun mga kaibigan, papunta na tayo sa ating kaibigan na isang content creator. Ingat-ingat lang tayo sa pagmamaneho. Mga halos mga 7 kilometro rin yung kanyang kinaroroonan. 7 kilometrong tatakbuhin natin. So yun mga kaibigan, nandito na nga tayo sa ating isang kaibigan na creator para maibigay natin itong kanyang kahilingan na alimasag. Ito para sa'yo. Ayan.
Salamat mo.
Okay. So ipasok tayo sa bahay niya. Ay bro, yung aso mo. Nangangagat ba yan? Sige na, sige na, hindi na ako papasok. Nangangagat pala yan. Dito na lang ako sa labas. Baka tayo madali pa. O, baka may isa shoutout kayo. O, kasali kayo. Yun, nandito na tayo. Medyo malayo-layo rin yung ating nilakbay pero sulit naman. Napakaganda pala ng lugar niya, bundok. Ayan o. Sarap mag-ano dito, magtanim-tanim. Sarap magtanim-tanim. Marami rin siya mga matanim dito. So yun mga kaibigan, hanggang dito na itong video. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye.